Hello, good morning, no, mga kasundo. So ngayong araw na to, no, lalabas tayo at pupunta tayo ng dry clean. So pipick upin natin yung dry clean, kaya tara, let's go! Pupunta tayo sa dry clean. Like and share na lang and follow na lang guys, no, yung ating uh, YouTube channel Kasundo Motovlog. So ayan, nakalabas na tayo ng uh, bahay na. So punta tayo ngayon dito lang sa may uh, Pasig, no? <clears throat> Dahil uh, may malapit ditong uh, dry clean. Kaya madali lang natin siyang uh, puntahan at pick upin, no? Dahil mamaya may lakad daw kaming uh, mga ten. No? So kailangan makabalik tayo agad. Ganito lang buhay-buhay ni Roden, ni Kasundo Motovlog, no? Ganito ang buhay ng isang uh, personal driver, no? Sa umaga, pag walang utos, walang biyahe, maglilinis ng sasakyan. Pag wala, pag may pipick upin, katulad nito ngayon, pipick up tayo ng uh, pa-dry clean, no? So due date na nga ngayon or kahapon pa. So ngayon lang natin pinuntahan dahil kahapon may lakad kami, no? So at nakalimutan ko rin kahapon. At nakalimutan din ng uh, katulong na ibibigay sa akin yung uh, receipt. Dahil siya yung may hawak ng receipt, no? Hindi naman natin alam na kahapon pala yung uh, pick up ng uh, dry clean. So ngayon lang natin ulit na pick up, no? Kasi kahapon niya lang sinabi, so alanganin na. <clears throat> Uy, kakantok dahil maaga tayo dum, uh, umalis ng bahay, no? Dahil uh, nag part-time muna tayo kay Joyride. <clears throat> At uh, nakakuha tayo ng uh, uh, limang uh, pasahero, no? So okay naman yung uh, kitaan kay Joyride dahil uh, part-time lang naman yung ating ginagawa, no? So Malaking tulong ang uh, pag uh, part-time part-time natin kay Joyride, no, pagbabiyahe, no, sa M C Taxi. At salamat dahil nauso yung ganitong uh, platform, no. Malaking uh, tulong, no, lalo't lalo na sa mga may mga sariling motor. Kasi si Joyride pwede mo siyang i-part-time, pwede mo siyang i-full-time, no. So tayo naman ay uh, part-time lang dahil uh, medyo okay naman yung ating uh, pinapasukang trabaho at hindi naman toxic, no. So okay lang at uh, at least may inaasahan tayo pagdating ng December, no. At kaya naman nating uh, i-handle or uh, ihawakan yung ating uh, trabaho, no. At uh, kaya naman nating uh, i-schedule schedule yung biyahe. Dahil syempre personal driver tayo, hindi katulad noon dun sa company. Kasi dati guys, uh, sa company ako, no. So yung driver kasi dito dati nila sir, nila ma'am, uh, nag-resign ng pandemic. So hindi pa sila kumuha ng kapalit nun dahil pandemic, natatakot sila kumuha. Alam niyo naman, di ba, COVID. <clears throat> Kaya ako yung hinugot dun sa office. Pero totally talaga sa office talaga ako na-assign. Doon talaga ako nag-apply. Eh, akala ko naman uh, pansamantala kasi COVID nga eh. Walang uh, uh, walang masyadong uh, lumalabas at hindi pwedeng uh, mag-hire ka ng bago, no? At alam naman natin na buwan ng COVID yun eh, no? So ang ginawa, dahil alam naman nila na driver ako doon sa office, sa company, ako yung kinuha na mag-drive. Akala ko naman pansamantala, pansamantagal pala mga kasundo, no? So nandito tayo ngayon sa bahay na assign. At uh, mag uh, apat na taon na tayo rito na assign. So talagang uh, dito na ako, no. Okay naman ang uh, patakaran dahil uh, nasusunod pa rin yung patakaran sa office, no. Kung ano yung uh, patakaran sa office dito sa akin ngayon sa bahay, ganun din, no. So ang kinaiba lang, syempre kasama mo lagi yung boss mo At uh, syempre nasa bahay kanila, may mga tinatawag na ligaw na utos, no? Hindi lang uh, isang driver ka, no, pag na-assign ka sa bahay ng boss, kundi may times na utusan ka magpalit ng bulb, bombilyang pondi, magwalis, magdilig, maglinis ng kanal dahil barado. Alam mo yon, yung syempre maliit lang naman na trabaho yun, kayang-kaya ko naman yun eh. Hindi naman tayo nagrereklamo. So sana uh, yung boss na lang yung uh, umintindi at alam niyo yun, no? Kasi hindi na part ng trabaho natin yun eh. Kaso lang dahil sa pakisama at okay naman yung boss, kaya ginagawa natin to, no? So sana yung boss sana makapansin yung mga ganong bagay, no? At uh, siya na yung uh, bahala, di ba, mga kasundo? Kasi ngayong panahon, mahirap din yung maghanap ka ng uh, trabaho, no, na panibagong trabaho, panibagong pakisama, at panibagong uh, adjust, no, sa sarili, lalo na doon sa mga kasamahan sa trabaho. So kung aalis ka lang naman tapos papasok pa rin ng uh, driver, no, sa mga amuhan, so bakit ka pa aalis, di ba? Ay dito ka na lang. Pero kung aalis ka naman lang na pupuntahan mo magnegosyo, uh, mag-drive ka ng Grab, taxi na ikaw yung boss, ikaw yung nasusunod, pwede yun. Pero kung aalis ka bilang uh, isang company o isang family driver tapos lilipat ka lang din naman doon pa rin sa pamilya o company driver, so parang uh, wala din kinaiba, di ba? Eh dito kabisado mo na, eh, no? Medyo minsan wala namang among uh, perfecto, no? Wala namang among uh, mabuti ang ginagawa sa araw-araw, no? Lalo sa tauhan. Minsan mayroong mabuti, minsan mayroong masama. Kaya payo ko lang sa mga katulad kong driver, no? Kung magre-resign ka lang naman tapos apply ka lang, lang naman ng parehas lang din naman, magda-drive ka rin naman, no? Hindi, magstay ka na kung saan yung doon ka na tumagal, no? At least kilala mo na yung boss mo, yung ugali, kilala mo na yung uh, ugali ng mga kasamahan mo. Hindi ka na mag-a-adjust dahil siyempre sanay ka na eh. Kaya minsan pinag-iisipan ko rin yon mga kasundo, no? Pero hindi na ako babalik sa pagka-pamilya eh, driver o company driver. Plano ko kung sakali man maalis ako rito, magsubok ako mag-Grab taxi. Sa Grab taxi naman, wala kang boss, ikaw yung nasusunod, ikaw yung gumagawa ng kita. So kung bibigyan, kung lulubin ng Diyos siguro na magkaroon ng sasakyan at mag-Grab taxi na lang ako siguro, i-try ko muna.
Kung ay yun ay maganda, no, at pwedeng i full time. So hindi muna ako magre-resign mga kasundo, no. Gagawin ko muna, um, mag-dry run muna ako, no, mag itatry ko muna kung gaano ba kalakas or kaya ba ng kikitain ko ang uh, uh, maitustos sa pamilya, no. Kaya mag-try muna ako mga kasundo kung sakaling uh, <clears throat> may sasakyan na i-offer sa akin yung aking uh, pamangkin na pulis, no, dahil sabi niya kukuha siya ng sasakyan. So sana nga mm, makakuha rin siya at uh, matry natin, no. So pipick up tayo ngayon ng uh, dry clean, kaso may nakaparada. Ano ba to? May nakaparada eh. Hirap dito. Hirap pag walang maparking, ano. Matagal yung uh, nakapark dun sa harap ng dry clean, matagal umalis. Hindi ko sure kung doon ba siya talaga o So dito na lang muna natin, pick upin natin yung dry clean. So tara mga kasundo, i-hazard na lang natin. Ayan na nga. Knock knock. Ate, morning, pick up. So yun, no, pick up natin yung dry clean, no, mga kasundo. So
Eight fourteen, eight fifteen.
kahapon pa yung dumating mo, madam.
Yeah.
Pero hapon na yun, no.
Up.
Alanganin na pala. Ayun na nga. Hinahanap na ni ma'am yung ating uh, dry clean, no? So siguro mga five days din ito or uh, six days bago na pick up, no?
Bakit kulang? Tatlo.
Ah, kompleto na ito, ma'am.
Hindi.
Kasi parang feeling ko tat, ah, apat lang yun eh.
Apat. Eight one four, tatlo. Eight one five, isa.
Sobra pala madami yung bilang mo, kaya kahit maghapon tayo rito, no, hindi natin mahanap yan.
Eight one four, tatlo, eight one five, isa. Kasi isa.
Saan po dito? Okay na?
Salamat po.
Okay. Ito ba yan?
Apa.
Okay.
Salamat.
Let's go. So yun na nga guys, na na-pick up na natin yung dry clean. O yun na nga oh. Dito lang yan sa may Metropole, no? Ayan, no. So kailangan makabalik tayo bago mag uh, alas diyes. Dahil uh, uh, aalis kami na. So thank you for watching guys. Bye.